Hello sir, ano pong hanap?
Meron po kayong flower horn?
Meron po, meron po akong mga ano, four inches, tsaka meron din ako mga fry.
Magkano naman po yun?
Ah, yung four inches natin, ano, Metal Storm yung available ko, tsaka yung Magnus Campa na ano, tigwa one five yun. Tapos yung mga fry, kung nagtitipid ka naman, eh ano, ah, two hundred.
Okay po sir, kasi sabi po ng tropa ko, ang bibilhin ko daw dapat eh yung meron ng coke, yung maganda na itsura niya.
Ay, ganun ba? Eh, pag fry kasi wala pang ano yan, wala pang gender.
Ay ganun po ba?
Oo, kaya kung gusto mo malaki, yun, yung malalaki, yung mga ano. Meron na mga cock yun, tsaka ano, sure male na yun. Gagastos ka nga lang.
Baka pwede naman maka-discount boss, subscriber naman ako eh.
Right? Pwede naman.
Magkano po kaya?
Kahit mga one three.
Baka pwede boss, ano, bawasan mo pa kahit one two fifty.
fifty na lang. <laughs> Sige. one two fifty, sige. Sige, sige, mabait ako ngayon. Maganda ang mood ko ngayon. one two fifty.
Ay kasama na po yung freebies.
Freebies. Ayun, laki na nga ng binawas ko, two fifty. Ano ba gusto mo freebies?
Kahit gapi lang, ano, gusto ko lang mag-start ng gapi.
Gapi? <laughs> Lugi naman. Parang lugi naman ako, no? Gusto mo may gapi pa.
Ang gaganda kasi ng gapi mo eh. Na-inspired ako na magparami din.
Ah. Sige, pwede kita bigyan ng ano, yung A B M natin. Bigyan ng A B M.
Tsaka boss, baka ano, pwede maka-freebies ng ano, maka-freebies ng halaman kasi maganda sa gapi yung halaman, di ba?
Oh, binawasan ko na nga. Freebies.
Bigyan mo na ako halaman, sige na boss.
<laughs> Freebies ka pa. Sticker, sige. O, dagdagan ng sticker. O, ang ganda na, one two fifty. Meron ka pang gapi na, ano, na pair.
Breeder na ba?
Oo, breeder na yun. Hindi ako magbibigay sa'yo ng ano, na maliit. Ano pa, may sticker na yun.
Okay na yun sir, pero pwede kong ano muna, pa-reserve.
Reserve?
Opo, wala pa akong pera eh.
<laughs> Hindi mo pa kukunin ngayon. Kailan mo pa kukunin?
Siguro mga two weeks pa kasi two weeks pa yung sweldo ko eh.
Tagal. Tagal naman. Pwede mag-down ka siguro.
Pa-reserve na ako boss, sige na, sure buyer naman ako eh.
Sure. Sure buyer. Sure buyer ka kung bibilin mo na ngayon. Yun ang sure. Yun ang sure pag binili mo ngayon. Dahil ka na binigay sa'yo yung ano eh.
Sige boss, baka mga one week, pa-reserve ako.
Sige, mga one week.
Sure buyer naman ako boss eh, kukunin ko naman yan eh.
Oh, ang dami ko na binigay na pabor sa'yo. one two fifty, meron pang free pair ng gapi, meron pang free sticker. Tapos walang reservation fee sa isang linggo.
Sige boss, deal na yan, sure buyer ako eh.
Sige, deal na. Oo, deal. Sure buyer ka. Sure buyer ka kung bibilin mo talaga. Para masabi natin sure buyer.
Sige boss, deal na tayo ha. Uh, pa-reserve ako, magpapaalam lang ako kay misis.
Papaalam ka pa. Ano ka bata?
Siyempre boss, dapat alam ni ano yan, alam ni misis yan.
Sweldo mo yun, di ba? Papaalam mo pa.
Sure buyer naman ako boss.
Grabe ka naman, boss. Ang dami ko na binigay na pabor sa'yo. Papaalam ka pa.
Sure buyer naman ako eh, kukunin ko naman yan eh, pero papaalam ako siyempre.
Sige. Wala akong magagawa eh.
Siyempre dapat kailangan magpaalam muna tayo kay misis.
Sige, sige. Good luck na lang sa'yo kung pa- payagan ka ni misis mo. Paano ka naging sure buyer niyan? Ang dami mo ng ano.
Bibilhin ko yan, boss. Sure buyer nga talaga ako eh.
Sige boss, balik ka na lang. Kung nandito pa. Eh, paalam ka muna.
Sige boss, babalikan ko yan.
Oo, pag, pinaya- pag pinayagan ka, tsaka tayo mag-usap ulit.
Ay ganun ba?
Oo, ganun yun.
Sige boss, papaalam muna ako kay misis.
Okay, sige, sige. Kita na lang tayo. See you soon. Sana payagan ka ha.